Magandang umaga. Ako si U Eliserio at ito ang aking presentasyon tungkol sa pagkukumpara ng mga tekstong pampanitikan. Paano magkumpara ng dalawang teksto. Tulad ng ginagawa ko lagi, tumutuntong ako sa gawa ni Bienvenido Lumbera sa lecture na to sa tatlo sa kanyang mga sanaysay. Una rito yung The Literary Work and Values Education. Ang subtitle nito, Two Texts and Context, mula sa 1989, kasama sa koleksyon niyang Writing the Nation. Ayon sa kanya, namamarkahan ang mga tekstong pampanitikan ng lipunan kung saan sila sumibol. Apat na salik ang kanyang kinonsidera. Una dito yung historical na realidad sa lipunan. Pangalawa, tradisyong pampanitikang isinasakatawan ng ginamit na wika. Pangatlo, yung sensibilidad at kasaysayan na nagsulat. At pang-apat, ang audience na siyang unang tinarget ng gawa. Gumamit si Lumbera ng dalawang kwento para maipaliwanag yung kanyang konsepto. Una rito yung Midsummer, gawa ni Manuel Arguilla, nailathala ito noong 1933 sa Philippine Magazine, na-reprint sa Best American Short Stories of 1936. Ano yung mga formal na katangian nito? Sabi ni Lumbera, spare ang banghay nito. Ibig sabihin, hindi melodramatiko. Hindi tulad ng mga blockbuster ngayon mula sa Hollywood na maaksyon. Sa kwento, ikinumpara yung barrenness ng kapaligiran sa kabataan ng mga bida. May contrast dito. Interteksto nito yung mga pinta ni Amorsolo. Alam naman natin ito, mga nagtatanim, mga dalagang Pilipina. Ano naman yung historical na konteksto? Nariyan yung himagsik ng kolorum sa Tayug noong 1931, kahirapang nagtulak sa mga magsasaka sa kulto. Nariyan nga yung mga sakdalista, pinamunuan ni Benigno Ramos, na isang manunulat. Ito yung nagaganap sa kanayunan. Ano naman yung buhay syudad? Umuunlad ang kolonyal na ekonomiya. Nagtatayo ng mga bagong residential area. Nagta-traffic dahil sa dami ng sasakyan at kumbinsido ang mga Pinoy na dapat magdamit tulad ng mga taga-Estados Unidos para maging moderno. Samantala, yung politika naging espektakulo. Sasabog yung utak mo eh. Hindi ba 2023 to? Ano naman yung pampanitikang konteksto? Halata, nagsusulat sa Ingles si Arguilla. Tulad din naman natin ngayon, tingin natin yung pagsusulat sa Ingles ang literary. Hindi na rin sumususo si Arguilla at yung mga kapwa manunulat niya na moderno sa tradisyon ng panitikang anti-colonial. Ano yung sinusunod nila? Yung kanluraning estetika, kailangan ng indirection, ambiguity. Kaya ang nagiging politika o tema ay may pagtatangka o ilusyon ng timelessness, universality. Pagpatuloy natin, yung editor ng Philippine Magazine ay si A.V. Hartendrop. Siguro niche niya ang kolonya ng Estados Unidos. Mahirap kasi yung job market, ano? Kailangan meron kang blue ocean. Siya ay patron ng Philippine literature. At yung kanyang mission vision para sa Philippine Magazine ay full recording of all phases of the present cultural development of the Philippines. Meron nakakatawang online magazine na parang ganito yung mission vision. Tinatangka nilang maging Paris Review. Sino naman yung audience ng Philippine Magazine? Edukadong elite, mga guro, empleyado ng gobyerno, profesional, intelektual. Sino yung mga model ng mga katulad ni Arguilla? Sherwood Anderson, John Dos Passos, at Ernest Hemingway. Kailangan itala na nagbago din si Arguilla. At sa katunayan, sumulat siya ng mga kwento na naglarawan sa kanayunan bilang sa The Socialists, Epilogue to Revolt, Rise. Hindi rin dapat kaligtaan yung kanyang caps and lowercase. Isinali ng mga ito sa disertasyon ni Florentino Boy Iniego. Dalawa yung pwede nating sabihin tungkol dito sa Midsummer. Una na sinupil talaga ng teksto ni Arguilla yung political na konteksto para bang walang nabibighani sa mga millenarian na kilusan, para bang walang hikahos sa kanayunan. Pwede rin na di malay ng kwento itong historical na kontekstong ito. Ano ta naman, nasa background siya, minumulto niya yung teksto ni Arguilla. Tingnan naman natin yung pangalawang tekstong sinuri ni Lumbera. Ito yung Impeng Negro ni Rogelio Sicat. Inilathala sa Liwayway noong 1962. Ito yung contrast. Yung Philippine Magazine ay para sa mga elite. Itong Liwayway ay para sa mga masa. Nakasulat sa Ingles yung Philippine Magazine, Liwayway nasa Tagalog. Ito yung nagwagi sa Palanca. Ano yung historical na konteksto? Sa international na media, nababanggit lagi yung black struggle. Samantala, nariyan yung energy ng kabataan na sumuporta kay Magsaysay. Siguro nakita nila bilang makamasa talaga. Man of the masses nga daw si Magsaysay.
Mambo, mambo, Magsaysay. Mabu, mabu, mabuhay.
Nagkaroon pa nga ng mga grupo na lumalaban sa pandaraya sa eleksyon. Ano naman yung intellectual na konteksto? Nariyan yung Republic Act number 1425 noong 1956. Ito yung Batas Rizal. At noong 1953, andyan yung Subic Naval Station ng Estados Unidos. Ito yung pinatalsik noong 90s. At unti-unting bumalik pagkatapos matalsikin. Presidente si Carlos Garcia, merong Filipino First na slogan, pero hindi naman Filipino talaga yung nauuna. Hindi naman yung bayang Filipino o yung mga masang Filipino. Kaunting biographical na detalye tungkol kay Sicat. Samantalang si Arguilla ay English major, si Sicat ay journalism major sa UST. Member siya ng Kadipan. Kapisanang Diwa at Panitik. Bagaman komersyal itong Liwayway, lagi naman itong mga batang manunulat, tinutuligsa yung komersyalismo at nagiging bukas itong Liwayway sa mga pagbabago sa lipunan. Meron kasi mga unwritten rules ayon kay Sicat. Bawal yung radical na politika, tungkol sa strike, reliyon, sex, karahasan. Ang tradisyon na kinabibilangan ni Sicat ay yung tradisyon ni Lazaro Francisco, Amado Hernandez. Nabanggit na nga yung audience niya, mababa at gitnang uri, ang edukasyon nila, elementarya hanggang sekundarya lamang. Ano yung interpretasyon ni Lumbera sa Impeng Negro? Isyu ng kulay ng balat, kawalan ng dignidad sa syudad. May contrast dito sa milieu ni Arguilla at ni Sicat, na itong syudad kay Sicat ay lugar na na wala yung dignidad. Pwede nating sabihin na lugi naman si Arguilla kasi apples and oranges. Kaya tingnan natin yung ikalawang sanaysay ni Lumbera na ang kinukumpara naman ay dalawang teksto na gawa ng isang manunulat. Lumabas noong 1972 yung kanyang Nooy Agos, Ngayoy Sigwa.
Iba yung ideolohiya. Samantalang sa Agos sa Disyerto, ang tao ay biktima. Dito sa Sigwa, ang tao ay tagapagbago. Halimbawa doon sa maikling kwento ni Abueg sa kamatayan ni Tio Samuel, lumabas noong 1967, may elemento ng ritual doon sa kamatayan. Simboliko ito. Samantala, kwento rin ni Abueg itong Daluyong sa Ilaya, 1971 lumabas. Hindi na lamang bunga ng naghihimagsik na imahinasyon, ayon kay Lumbera. Ikinumpara din niya yung gawa ni Sir Doming, Domingo Landicho, yung Elias at Salome, bagaman may pagkiling, lantad yung politika, tsaka ideolohiya, 1969 lumabas, walang sinasabi sa simula ay nagtulak kay Salome sa pakikibaka. Kumbaga rarara. Samantalang itong kwento niya, mula 1972, yung Dugo ang Langit sa Balon, nagbibigay na ng tiyak na anyo sa pakikibaka. Yun yung welga. Ito naman kay Wilfrido Virtucio, yung Bilanggo, 1966, estatiko, walang kilos ang daigdig, pasibo ang inaapi doon sa bilangguan. Pero dito sa kanyang Maria, ang iyong anak, lumabas noong 1970, ang kalagayan ng mga api ay likha ng tao. Ayun na yung ideolohiya. At kung gayon, maari ng wakasan ng tao. Sunod yung kay Ricky Lee, yung kanyang Dapit Hapon ng Isang Mesiyas, 1969, hindi nabigyan ng kaukulang diin ang dimensyong sosyal. May autokritika si Lee sa kanyang kwento at sa kanyang obra. Ito yung kanyang si Tatang, si Tandang Senyong at iba pang mga tauhan sa aking kwento mula 1970. Ang sabi niya dito, alam ko na ngayong higit na mahalaga kaysa material ng kwento sa pinunit na manuskrito ay ang tao, ang tao. Hindi na lamang material itong mga tao para sa ikwento, gaano man ka political yung kwento. Ayon nga kay Lumbera, mula tungkol sa masa, elite pa rin, edukado pa rin, gitnang uri pa rin yung sumusulat tungkol sa masa, nagiging mula na sa masa. Ang masa na mismo ang nagsusulat tungkol sa kanilang sarili. Malay na sila sa kanilang posisyon sa lipunan. Pumunta na tayo sa ikatlong sanaysay ni Lumbera. Ito yung tatlong manunulat sa pakikibaka, 1900 hanggang 1920. Kinumpara niya dito si Juan Abad, Faustino Aguilar, at Pedro Gatmaitan. Tatlong uri din ng text, tatlong anyo rin ang nakumpara dito, yung dula, nobela, at panulaan. Mula 1901, yung Tanikalang Ginto ni Abad. Pangalawa, mula 1907, kay Aguilar, Pinaglahuan. At pangatlo, 1913, Tungkos ng Alaala, yung koleksyon ni Gatmaitan. Napakahusay nitong Tanikalang Ginto. Ang napanood kong bersyon, itinanghal sa Ateneo, mga unang taon ng unang dekada nitong milenyo. Ano ba yung nangyari sa dulang ito? Pinigil ng mga Kano ang pagtatanghal, pinaratangan ng sedisyon si Abad, pinagbayad ng $2,000, napakalaking halaga, at nabilanggo pa siya ng 2 taon. Magandang ending, pinawalang sala siya ng Korte Suprema noong 1906, pero mamaya may pagpapatuloy doon sa kwentong to. Maganda dito, pwedeng pagkamalang Simpleng dula lang na pag-iibigan. Pero kung babasahin mo yung pangalan ng mga tauhan, alam mo na allegorical sila. Halimbawa, si Nagtapon, siya yung ilustradong nakipagtulungan sa mga kano. Hanggang ngayon, meron pa rin mga ganito, mga middlemen ng mga imperialista. Nailimbag ito noong 1907. May resonance yung ending nito. Parang may call to arms. Sa panahong ito ng kolonyalismong Amerikano, marami pa ring revolusyonaryo sa bundok. At yung pag-ihip ni Diwa sa pakakak ay pagtawag sa pakikihamok. Kaya nga itong si Maimbot, yung kontrabida, natakot. Itong Pinaglahuan, kwento din ng pag-ibig. Napaka-importante nitong isipin kasi lagi tayong galit na galit sa mga kwento ng pag-ibig. Pero itong teksto ni Abad, ni Aguilar, tulad din ng teksto ni Balagtas, ni Rizal, nagpapatunay na ang pag-ibig ay revolusyonaryo. Ano yung contrast itong Pinaglahuan at saka Tanikalang Ginto? Samantalang allegorical ang ginto, itong Pinaglahuan ay tahasan. Ayon nga kay Lumbera, ang ekonomiyang feudal at ang kaikibat nitong kultura na kinakatawan ng relihiyon ay pinagtibay ng imperialismong Amerikano. Ano yung reaksyon ng nobela dito? Ayon sa tauhang si Luis, sunog sa Maynila, sunog na malaki at sa anyo'y tila tumutupok sa sanglibutan. Ganyan ang buhawing aking pinapangarap. Ito yung subversibo. Di ba nga, tapos na yung panahon na gagantihan mo ng tinapay, yun ang bato sa'yo. Sa estetikong perspektiba, sabi ni Lumbera, may integrity itong Pinaglahuan at mas mahusay na nobela sa Banaag at Sikat. Kasi yun eh, pinaghalong kwento at sanaysay. May interteksto itong gawa ni Gatmaitan sa gawa ni Aguilar. Doon nga sa tungkol sa alaala, may tulang Pinaglahuan. Yun din, alay kay Aguilar, yung tulang Bulkang Taal. Muli may fiery images. Biblical siguro ang background. Tila ba pinag-iisa ng pag-ibig yung tatlong manunulat. Maraming tulang mabulaklak na papuri sa dalaga, itong kay Gatmaitan. Pero mas experimental yung mga tula niyang makabayan, yung mga tula niyang political. Tatlong teksto, tatlo din yung autor. Si Gatmaitan, dalawang loob. Meron siyang mga tula ng pag-ibig dun sa kanyang koleksyon, meron din siyang mga tulang politikal. Si Abad naman, pinanghinaan ng loob. Kasi nga, subversibo siya, pero nang sinikil siya ng Estado, umatras siya. Sayang nga lang at hindi ginamitan ni Sir Rien ng loob itong paglarawan niya kay Aguilar. Sabi lang niya, manunulat na matatag sa pakikibaka. Samantalang isa, nagdalawang loob, yung isa, pinanghinaan ng loob. Dapat si Aguilar, malakas ang loob sa pakikibaka. Dito nagtatapos ang aking lecture tungkol sa pagkukumpara ng dalawang teksto. Tandaan natin na hindi kailangang tahasan yung politika ng teksto para bigyan ito ng political na interpretasyon. Tulad na nga lang ng pagbasa ni Lumbera kay Argilla at pagkumpara dito sa Impeng Negro. Yung pagkumpara dito sa Impeng Negro sa Midsummer, nagpapatingkad ng pagkakaiba nila. Yung pagsiwalat ni Sikat sa kanyang sitwasyon at yung panunupil ng Midsummer sa historical na konteksto nito. Samantala, sa mga pagkukumpara ng gawa ng isang autor sa gawa niya mula sa ibang panahon, tulad ng ginawa ni Lumbera sa kanyang pagsusuri sa mga manunulat ng sigwa, na ipapakita yung political na ebolusyon. Dito naman sa tatlong manunulat sa pakikibaka, napakita yung pagbabago ng pagtugon sa isang estruktura. Sa kasong ito yung kolonyalismong Amerikano. Maraming salamat, hanggang sa susunod na lecture.